Isang uh, twenty million pesong ecotourism village ang itatayo sa barangay Pinamihagan, Carabao Island sa bayan ng San Jose, Romblon bilang bahagi ng programa para sa mas matatag at sustainable na turismo sa lalawigan. Alamin natin ang balitang yan mula ka sa ating kapartner sa P I A Mimaropa, Paul Jason Foss.
Sulong Southern Tagalog.
Sir Paul?
Nilagdaan noong June twenty-four ang kasunduan para simulan ang konstruksyon ng kauna-unahang Integrated at Sustainable Ecotourism Village sa Romblon. Lumagda sa Memorandum of Agreement sina D O T Secretary Cristina Frasco, TIEZA Assistant C O O Gregory Oller at San Jose Mayor Igdon Sumbilon. Layunin ng proyekto na paigtingin ang Sustainable Tourism Development sa Carabao Island na kilala sa magagandang white beaches at natural na atraksyones. Tampok sa plano ng village ang view deck, modelong bahay na hango sa tradisyonal na arkitekturang ati, performance area, gallery, souvenir shop at isang cultural information center na magsisilbing sentro ng kaalaman at pagpapakilala ng lokal na kultura. Ayon kay San Jose Tourism Officer Lealyn Pablo, thirteen million pesos na pondo ay mula sa premyong napanalunan ng bayan sa Tourism Champions Challenge o T C C ng D O T, habang natitirang halaga ay ilalaan ng lokal na pamahalaan. Inaasahan ng lokal na pamahalaan ang proyektong ito ay magpapalakas ng turismo sa Carabao Island at magpapasigla sa ekonomiya ng San Jose at magsisilbing modelo ng community-based at sustainable tourism para sa buong lalawigan ng Romblon. Para sa Sulong Southern Tagalog, Paul Jason Foss mula sa Philippine Information Agency, Mimaropa.
Sulong Southern Tagalog.